Magluto ulit tayo guys ng ano, buttered shrimp. Garlic buttered shrimp. So meron tayong shrimp dyan. Garlic and butter. Natin ng keso. Nilagay na natin ng butter natin guys. Tunawin lang natin konti. Pwede na natin ilagay ang ating sandamakmak na garlic. Ihalo natin. I-brown lang natin konti para hindi masunog ang butter. Pwede na natin ilagay ang ating shrimp guys. Nabalatan yan. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng konting soda para matamis-tamis habang naluluto yung ating shrimp. Lagyan natin ng konting magic sarap. At yung ginadgad kong queso de bola guys para masarap yung kanyang sabaw. Para maging creamy guys ang ating ano, hipon. So hayaan natin matunaw ang ating cheese. Masarap yan kasi creamy siya guys. Try nyo pag nagluto kayo nito. Binalatan na natin para hindi didikit yung lasa dun sa balat. Kaya binalatan natin. Tanggalan din natin ng ulo para later ilagay natin sa ating gulay. Diba guys? And guys, luto na ang ating shrimp.